Dancer yung mga yan, oh. <laughs>
Anong epekto ng noodles?
So finally nga natuloy na yung G D twenty-four bonding ng sisi ko at ng mga friends niya. Matagal na nga silang nagkakayayaan, hindi lang sila natutuloy dahil nga hindi yata magtugma ang schedule. Ganyan talaga pag mga adult na kayo, hindi na magtagpo ang schedule nyong magkakaibigan.
Jules.
At dahil nga nagki-crave ako for a Korean noodles, ayan nga at sumabit na ako sa kanila.
At mali.
Liit pa nga sa akin itong mga to noon ay magkakaibigan na sila. Kaya naman kilala ko rin itong mga friends niya. So okay lang kahit makisabit ako sa bonding nila.
So,
Noong mga nakaraan nga nakita nyo na sunod-sunod ang pagpunta namin dito sa G D twenty-four, kaya naman parang nagsawa ako. So nung last time nga na may nagyaya sa akin mag G D twenty-four, sabi ko pass muna.
ko.
Ngayon ay parang namimiss ko na.
Pero na.
Yung lagi ko ngang kinakain dito is yung kanilang cheesy ramen. Pero ngayon ay gusto kong mag-try naman ng ibang noodles.
Pero
So eto namang buldak na carbonara yung itatry ko.
so,
Sa drinks, ice talk pa rin tayo pero ibang flavor naman yung pinili ko.
so,
Sobrang saya nga rin kasama nitong mga friends ng kapatid ko. Talaga namang the whole time na magkakasama kami, tawa lang kami ng tawa. And you know the drill, pagtapos mong magbayad dito, syempre ikaw ang magluluto ng noodles mo.
mo.
Don't worry kung di ka marunong, may instructions naman dyan.
At kung nalilito
Nalilito ka pa rin, tuturuan naman kayo ng mga staff and crew nila.
Mga, mga nagsasayaw pa, oh. Sige, sayawan nyo, sayawan nyo. Mga dancer yung mga yan, oh. <laughs>
Sobrang mai-enjoy mo rin talaga yung pagluluto-luto dito.
to.
Marami rin silang mga table dito. So pagtapos mong magluto, ayan, pwede na tayong kumain. Ayan nga yung binili ko, buldak carbonara tsaka watermelon na ice stock.
Ayan.
Maanghang siya kaya hindi ko masyadong nilahat yung sauce niya.
Pero
Sobrang anghang pa rin niya talaga. Pero carry lang kasi mataas naman ang tolerance ko sa mga spicy food. And mas lalo siyang sumarap kasi nilagyan ko ng cheese slice na toppings.
foods.
Ayan nga, for the lapang and for the kwentuhan and tawanan na nga ang mga taong ito.
Oh, may palibreng ice cream. Thank you, Cindy.
Thank you, Mama.
Oh.
Kaya nga.
Kasama nga rin namin pala yung napakagandang anak ng friend ni Sisi na si Jimsy. Ayan nga, at nagsasayaw pa sila ng Ate Beth niya. Charot! Tawa kami ng tawa kasi out of nowhere bigla niyang tinawag na Ate Beth si Reg. Sobrang nag-enjoy din talaga akong kasama sila kahit naman sabit lang talaga ako dito sa bonding na to. So yun lang muna for now. Bye! Thank you for watching!